Unsa orasan yung sabot diri, ma'am?
Alas dos yun.
Alas dos yung sabot diri. Mm. Layo pa man sa no.
Ang sabot kay two.
Ah. Mao bitaw to ma'am, plano na ko ma'am karon ma'am, inig man diri, magkuy ta dito kuan, kuyugon ka na Moalboal. Kuan ta dito, pares-pares man sila, magkaya kita, magkaya ko ta dito. Kaya ha?
Unsa? Unsa?
Napasay kuan dito ay kaning mga daghang kahoy ba no? Wala pa rin mga kasama ko. Anong oras na? Ano ba lang, ano ba lang pangalan mo, bro?
Ah, Jupay ba?
Jupay. Excuse me, ma'am. Kamu yung nag nagkuan diri, ma'am?
Ay, dili iya.
Dili. Oh. Lingkura ko diri, mama. Nagkuan magud mi kining nagpaabot ko sa kauban ba niya mo kan diri mi ni kuan na diri mi ni cottage ba. Na may gikuan na cottage diri, ma'am.
Wala, ikaw ako nag-watch ang barkada.
Ana ko kasi nakaigawa diri. Pare dito kay akong kauban pud diri kay kuan gud dugay kayo. Pila ka buok na kay daghan mo gihuwat nimo diri, ma'am. Daghan nga gihuwat diri.
Tulora.
Ha? Atolo ra mo kabuk. Uh, mga babae puro. Asa uyab nimo? Ano mo uyab di?
Barkada ra.
Barkada nimo. Na na kay uyab di, ma'am.
Wala sa.
Wala di. Okay, uyab di sakto Ricardo. Unsay pangalan mo, ma'am?
Chassis day.
Ricardo, Ricardo nga pala, ma'am. Palingkura ko diri, ma'am. Okay ra. Mm. Bagay kay Cardo ug Chassis, no? Chardo. Ay, Chargao. Duta de. Unsa man lagi ngano man ni ma'am?
Ay, sa dagat lang.
Ah, sa dagat?
Nangali kami sa akong gagawa.
Hmm. Sakit wala ni sakit. Nindot yung tato lagi, ma'am, no? Unsay meaning ano, ma'am?
Love.
Love day meaning ana. Nindot.
Love.
Di kay napabot sa ko sa kumigo diri, ma'am nya. Dugay-dugay pa sa sila. Murag unsa orasan yung sabot diri, ma'am?
Alas dos yun.
Alas dos yung sabot diri. Mm. Layo pa man sa no. Pwede ra kita magstorya diri. Chassis no, cardo ulit, ma'am. Ato niya ni ayohon nimo kan, ma'am. Kani imong kani ba? Mm. Di mag nagkuan sa ko, ma'am, kanang nag, nagtato sa ko ba? Basin ganahan kag kuan, ganahan kag kaning kun ano to mo tato nimo, ikay ga himo na ko model sa mong kuan.
Pwede ra.
Mm. Sakto kayo no. Taga asa man ka, ma'am? Taga Aw, duol ra di kayo to.
Consolacion.
Sige sige kay sunod ma'am magtato posisyon, magsesyon ta ibutang mo nang bebe kanang tawagan tika. Chardo. Chargao, no.
Siargao.
Chargao gani, bagay kayo. Chargao. Tawagan di ka, mama. Sige ganahan kag tatuan di ka ba?
Ay, wala. Wala ko kay.
Dugay-dugay, dugay-dugay pa magkato sila.
Uy, ganina ra dito sila ba? Among sabot kay two.
Ah. To yung sabot bay.
Plano gina mo sa mga amigo na ko ma'am kay ari mi diri. Di mo ka bati ko na dili. Sakto lang, sakto lang, sige sige. Di kay plano na ko sa mga amigo ma'am, ah, igabot na diri kay hantod man mi gabi eh. Ikaw man mo kanang ligo diri kay laos ra mi sa Moalboal. Kay kato sila namgod sila mga pares gud. Ako lay wala kay ak- gidaram ko nila. Gidaram ko na sa mga barkada ba. Pwede po kung litan ganahan ka ma'am. Kay magkuyog ta dito, Moalboal. Kung bakante lang ka o kaning musalig sa kanako ba?
Depende sa day.
Hmm.
Oh shit.
Mo gani kay kuan man ma'am, naman naman may sakyanan ma'am, mag-usa ra ta sakay tanan ba. Hmm. Kay kita ma'am, igabot ta to dito na lahi man lahi lahi man tanyo room. Pwede mo magsagol ta dito, nya makayag ta dito.
Whoa, whoa, hey, hey, hey.
Moalboal. Kay nindot mo kayo dito gud.
Ano ya?
Makayag ta dito ba? Mo gani, mo kita ikaw man dito ba, magkuyog ta dito, ikaw man karon, mangadto tang Moalboal. Kay sila mag magpares-pares mo sila, makayag sila nya. Kita makayag po ta dito. Bagay mo gud kayo to gud. Cardo, chassis, nindot is tanan. Wala pa gyapon ang mga amiga ma'am. Wala pa gyapon. Kalikura ko diri mama. Tim maglisod ko lingkod diri gud. Sandig diri mama, pwede ka maglisod.
Ah, ano lang ko.
Ha?
Ano lang.
Ari sandig na ko.
<laughs> Okay lang.
Pwede ka maglisod ba? Karon mo karon mo kari diri gud. Moingon ka nga wa ko iya ba? Kinaikog ra ko.
Magdanay.
Hmm.
Wala ya oy.
Pero wala jud kaya. Ako wala sa ko iya pud. Mo nindot kay diri. Mabitaw makalaglaag ra ko. Sandig diri ma'am. Sandig diri ba? Ano ba? Okay, para mura sa tagkuan ba? Mura dili ta lonely tan-awon ba kay sila oh no.
Mura tag lovers.
Mo gani kay sila oh, pares-pares sila kita. Wa ni noon. Naman na igakuan ka ng mga timailhan diri ma'am nga kung unsa imong future ma'am.
Ah, makabasa ka.
Ana daw oh, makaba, oh, makabasa mo ana. Pero diri ko mabasa. Ah, iba- bungkaga yung kamot, bungkaga, bungkaga ba? Ana na. Mo bitaw to ma'am, plano na ko ma'am karon ma'am, ikaw man diri, magkuyog ta dito kuan, kuyogon ka na Moalboal. Panangit, pananghiran ako dani mo mga friends. Dadon ta maya, ako ako di si kuan, mabilin kong number nila. Mo gani, ikaw man kay magkuan ta dito, pares-pares mo sila, magkaya kita, magkaya ko ta dito. Bagay gani kayo.
Unsa?
Ha?
Unsa?
Mo gani kanang kuan ba, ikaw man diri, adto ta Moalboal, Ma- magkaya ta ba? Nindot mo kayo no? Nindot mo kay magkaya dito sa Moalboal gud kay nakaganahan ako dito ma'am kay ilang ro katong room nga akong gi giabangan dito kay bantang kayo sa kuan sa kaning view ba o dagat. Ya, kita kay sun. Yung sa ilaw to dito ta makayak nindot mo kayo. Unsa pa yung mga ganahan nimo sa lalaki di ma'am?
Ano, respect ato. I mean, kabang respeto.
Oh. Kailangan mo respeto. Anya.
So,
Dakong bunal. Um, mura gani dako kay nga kuan. Bunal ba bunal.
Klaro ba niya?
Mm. Di pamana ka sa kulolo ato niya. Ikana buka ka nang dili kayo puti nga laki kanang kuan.
Ah, sakto ra gud.
Sakto ra gud no. Mo gini bagay di kay.
Morano. Sino Morano?
Mm, moreno gani no.
Yeah, boy.
Apir apir din. Na kanindot.
Pwede na.
Apir apir mo gani gud. Humutan ni ma'am eh. Humot ka ma'am? Humutan ni mo. Ako humot ko dili.
May sakto ra.
Sakto lang. Diri si muta humot ako diri ma'am ay. Napasay kuan dito ay kaning mga daghang kahoy ba no? Nindot yung kahoy di ano?
Nindot ay.
Nindot yung kahoy.
Nindot kayo.
Sige niya, ma'am, ko yung number ni ma'am niya. Tatuan ka balik. Asa may ganahan mo tatuan sunod ma'am? Ah, diri, diri daw. Basta ganahan ko, ato yan na diri ma'am, isumpay mo diri ba na? Yan na diri. Nindot kita naon.
Dako sa tanaw eh.
Ah, diri ka kanang dako kayo pod. Wala sa kita no.
Wala man dako.
Oh, look, nindot rin tato di mo. Diri di kita to diri mo. Unsa na flower no?
Wala ka nakatong niya kani siya kay katong Phantom Troop.
Flower. Mm. Pan unsa ngan?
Phantom.
Phantom unsa man na siya?
Katong spider.
Ah, spider eh. Ganahan ko mahimong lawa mo. Hindi sa pagpahimong lawa mo, duta. Lawa ko diri dapita ba. Sige ma'am, thank you ma'am. Nice to meet you, Chassie. Mm, Chassie no?
Cardon.
Cardo, Cardo. Humot mo ko no?
Oh, what man?
Sumuta ko balik. Plano na mo gud nga mag-overnight ba? Ato ta mag dito kay mo lagi mag inikabuntag dito sa iyo. Magkayak ta niya sila pod. Pares-pares man gud. Kuan man sila ka pares dito, upat. Ikalima ko nga karon ana koy pares kung kuyog ko. Ay kuyog ka. Na pakita na ko nimo mama. Mo ni mo ni makayag mama. Kato ba? Makayag ta ba?
Ah!
Kani ba?
Ah, kana din.
Oh, sakto kayo. Magtalikod ka ako dire sa luyo nimo. Makayag ta.
Ah.
Mm. Kama mo ka kang bugsay mama na. Di ba ka na? Ah, sakto kayo. Dili mo kayo no. Ari ari ko luyo, ikaw nako sa luyo nimo. Magkayag ta ba? Magbugsay ko dire sa kilid, ikaw pa dito. Yes. Tara ko mama. Thank you.
Taga saan kayo? Paknaan? Asa na Paknaan? Ha?
May kansaga.
Asa?
May kansaga.
Asa na lapit?
Luksong diya sa kansaga break.
Ano ba meron ngayon? Bakit meron ano dito? Meron, meron, anong, bakit naginuman kayo? Anong meron?
Wala lang.
May birthday ba? May birthday?
Wala. Wala naman. Trip lang. Trip lang.
Ah, trip lang. Ano ba lang? Ano ba ang pangalan mo, bro?
Ah, Jupay pala.
Jopay. Ikaw, ano pangalan mo?
Jela.
Jela, Jopay, J, puro J ah. Ikaw, pangalan mo?
Giselle.
J? Tatlong J?
Oh, kaya Tayo J.
Ay, sure, oy. Unsa man yung unsa man ang unsa man yung samahan, unsa mo? Barkada ra gid mo. Ikaw, minyo na ka.
Ticket.
Ay, tikay god, sure oy. Unsa man yung giinom? Unsa man yung giinom? Five na kami.
Dako ra ba kaayo?
Okay ra? Okay ra.
<laughs> Ay, ang S M kay one point five.
Okay ra.
Pero lami.
Kuha na, tap, ang tapang naman ito. Wala pa rin mga kasama ko. Anong oras na? Kuha mo, dagod katong, kuha mo sila ba katong tatlong babae tsaka dalawang lalaki. Huwag bantay ito. Anong oras kayo nandito kanina?
Twelve.
Twelve ng tanghali.
Tanghali.
Ano, anong oras na ba ngayon?
Two ata.
Ha?
Two, two o'clock.
two o'clock na? Aray na mo dire.
Saan ya?
Ayan yun. Ah, sige, sige, manan ako niya. Asa na mga rapita? Okay. Nabot akong amigo ba? Ha? Nasalat kayo? Thank you kayo.
Ah, sige.
Thank you kayo. Thank you kayo. Thank you, thank you kayo. Thank you.
Saan po banda ito, dito sa S M? S M Consolacion?
Ako di magbisaya, kuya. Ato kuya ay. Dira straight ra ka dira iya nya mangutana lang ka na may daan ra niya. Mangutana ka asa padung S M Nation makita ra man na.
Kasi bago lang ako dito eh. Kaya hinintay ko yung kaibigan ko.
Ah.
Kung sa, sa sabi niya dito kami magkita sa ha, City Mall.
Oh, diyan ang City Mall kuya, pero yung S M Nation dun pa.
Sino kasama mo dito?
Ako lang.
Ikaw lang.
Oh.
Ah, ako pala si Charlie.
Scarlett.
Ilang taon ka na, Charlotte?
Ano?
Ilang taon ka na?
twenty.
Anong ginagawa mo dito?
Ah, may hinihintay ako.
May,
Kaibigan ko. Gagala kasi kami ngayon.
mm, ang gandang view dito, di ba? Mm, malaking
Oo.
mm,
Sobrang
kung okay lang sa'yo, pwede samahan lang kita dito.
Ikaw bahala.
Ah,
Baka mamaya dadating na din yung kaibigan ko.
sige. Saan kayo pupunta?
Um, doon lang sa bahay. Bahay ng kaibigan ko.
Mm, pero okay lang sa'yo, samahan kita dito.
Oo. Okay lang.
Meron ba nagsabi sa'yo na napakaganda mo?
Wala.
Ako lang.
Oo.
Kasi ang ganda mo eh.
Salamat.
Para kang isang model.
Model mo deliver og lungon.
Itong kapaligiran nga malaki.
Oo, ang laki nga.
Mm, laki. Kung gusto ba, di ba gusto mo maging model?
Oo.
Pwede hingi sa'yo ng number. Anong number mo?
Seven.
zero nine.
Two six zero eight.
Ano po ulit ang pangalan mo?
Scarlett.
Scarlett. Sige. Tawagin kita si Scarlett ha. Kasi naghanap kami, kami ng ma- magandang babae katulad mo na maging model namin. Kasi
Parang bola naman yan, kuya.
hindi naman bola. Kasi
Mambobola ka.
Yo, what up mga gaw? So, nandito kami sa bagong beach. Ngayon pala ako nakapunta dito kasi hindi ko pa alam dito ang beach. So, nandito kami ngayon, hindi kami natuloy sa Talisay. So, nandito kami mga gaw. Wala muna tayong shoutout ngayon kasi wala nang comment sa pinakalitis namin na video sa YouTube mga gaw. So, kung gusto niyo po pa shoutout, mag-comment kayo sa pinakalitis namin na video dito sa YouTube namin mga gaw at mag-hashtag ng We Da Hanggaw Crew para mabilis namin makita at saka ma-screenshot para kaninyo mga gaw. Daghang salamat mga gaw!
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.